4 na buwan na ang nakakaraan nang magpagawa kami ng aming bahay. Hindi na ako nakapagbigay ng update kung magkano, kamusta na ba, at ano na nga ba ang nangyari sa aming bahay dahil nga sa mga panahong ito ay nagkaroon ng hindi inaasahang pangyayari sa akin. Ako po ay naaksidente, kaya hindi ko na natapos ang aking bahay series vlog. Pero sa vlog na ito, hayaan niyong ikwento ko sa inyo kung magkano nga ba ang aking nagastos sa aking vlog. Muli, ako ito si Eds at welcome sa panibagong Itstorya! Ikatlong linggo ng buwan ng June kami nagdesisyon magpagawa ng bahay. Ito yung mga panahon na walang pasok sa DepEd dahil guro ako, bakasyon kami. Kaya nagbigay ako ng pagkakataon na ipagawa na itong bahay namin kasi sa tuwing umuulan, talaga naman lahat ng tubig ay pumapasok sa loob ng bahay. Kaya alam niyo na ang kasunod, kailangan namin maglimas. Hindi kami makatulog talaga kapag umuulan. Ganun ang eksena namin. Kaya naman noong nagkaroon ng pagkakataon na magpagawa ng bahay ay pinush na namin. Sa tulong ng aking kapatid ay nag-share kami sa gasto sa pagpagawa ng bahay. Sobrang tagal na ng vlog na ito kaya hindi ko na maalala yung eksaktong pangyayari. Pero ang alam ko lang, sa panahong ito, nagkukwenta ako ng ipapasaho dun sa gumagawa ng aming bahay. Ang nakuha naming tao ay kakilala namin kaya medyo mura. 600 pesos yung arawan kapag hindi foreman, tapos 700 pesos yung foreman. And then, nagdesisyon si mother na magluto na lamang ng almusal para sa mga worker namin para hindi na sila uuwi. So, yun po ang eksena namin nung papagawa kami ng bahay. Kaya medyo malaki din yung gastos namin kasi meron pa kami kasamang food for the workers. At ito yung mga kaganapan dyan sa second floor. Umabot din yan na halos 3 or isang buwan yung pagpagawa ng aming bahay. Ganun katagal kasi sobrang lawak, haba ng aming bahay. Kaya sobrang laki din ng gastos. Talaga naman nakakaloka. Noong mga panahon na napapagawa ako ng bahay, ito yung panahon na walang klase sa high school, sa DepEd. Of course, tapos na rin yung SEM dun sa college na part-time ako. Kaya naman talaga nakalaan at nakatuon ang aking oras at panahon sa pagpapagawa ng bahay. Pero alam niyo ba mga kaamats, habang napapagawa ako ng bahay, ito na yung mga panahon na unti-unti na pala akong natudurog. Unti-unti na akong nauupos na parang isang kandila, na papalapit na pala ako dun sa pinakamabigat na pagsubok na kakaharapin ko. At sa mga susunod na vlog, hayaan nyo, ikukwento ko yan sa inyo. Maraming akong ginawa dito na pabalik-balik ako sa hardware kasi panay ang bili ko ng mga kulang na mga materyales. Sobrang dami pang kulang nun. Yung mga nabili namin dun sa una, pangalawa, deliver, kulang pa yon. May mga pahabol yung mga gumagawa kung ano yung kailangan bilhin, kailangan i-follow up, ganyan. So, sobrang kailangan talaga marami kang <laughs> perang pambili ng mga materyales. Yun lang naman talaga Kailangan eh, kapag magpapagawa ka ng bahay or meron kang ipapagawa sa inyong tahanan, mahalaga meron kang budget kasi hindi mo hawak yung at kontrolado kung ano yung kailangan. Lalo na kahit tinitipid mo na, hindi mo maiwasan na dumukot pa dun sa mga savings mo para lamang matapos ito. At nung nilagay na nga yung bubong, medyo naiyak ako dyan kasi nakikita ko na yung kakalabasan, no? Na, oh my God, finally, after ilan years, napagawa ko to, napagawa namin to, hindi na kami mahihirapan kapag umuulan or tumutulo and all, no? So siguro, nagastos namin dito, umabot din yung aming mga materyales ng 91,723. Ito yung mga resibo nung mga nakatabi sa akin. Kasi kanina kinuha ko siya at gusto ko ipakita sa inyo kung magkano. So mamaya sa last na part ng video, makita niyo yung mga naipon kong resibo. So nung tinotal ko yung resibo, ang lumabas na total amount is 91,723. Ito yung mga materyales lamang na naitago ko yung mga resibo. Meron pa mga resibo na <laughs> nawala na, kung saan na naipatong, kung saan na naisingit. So hindi siya kasama. Pero ang total ng nandito sa akin is 91,723. And then yung sa labor naman, umabot ng 15,000 yung labor namin. Ano, pero hindi ko din ma-eksakto yun kasi ang dami din mga bale na hindi ko na naisulat. Kasi nga, sabi ko nga, di ba, ito yung mga panahon na sobrang gulo na ng isipan ko. Pero inilaban ko itong paggawa ng bahay kasi alam ko ito yung kailangan. Pero anyway, bago tayo maiyak <laughs> kung bakit ako sobrang nalilito dito. So parang umabot din sa labor yung na amin na gastos is nasa 15,550, and then yung mga additional materials, meron mga 27,840 dito, meron pa dito 8,850 na pahabol, and then humabol pa ng 3,686, meron 31,624. So ang suma total ng amin na gastos dito is 155,373. So ito yung itsura ng bahay namin, ganyan kalaki siya, ganyan kataas, dalawang palapag, at sobrang haba po ng yero at sobrang dami ng mga bakal na nabili dyan. Basta ang total amount niyan is 157,373. So mamaya sa last picture or sa last part ng vlog na ito, ipapakita ko sa inyo yung video ng mga resibo para may basis tayo kung talagang totoo ba. Pero estimate lang yung 155,373 kasi more or less close to 200,000 to eh. 200,000 yun. So ito yung mga panahon na talagang nag-iisip na ako, what will next? Kaya pa ba ng budget? Kaya pa ba ipagawa yung susunod? No? Kasi bubong lang talaga yan. Yung second floor na yan, doon ako nagpaplano magkwarto, doon ako nagpaplano magbukod.
Ano, pero hindi ko siya nagawa kasi nga nang-aksidente ako. Yung pera na nakalaan doon sa aking kwarto sa second floor, nagalaw ko siya sa aking aksidente, which is ikukwento ko naman sa inyo sa next vlog ko. So in this video, ito yung mga panahon talaga na sobrang kinaya ko yung gastos. Kinaya ko mapagawa ng bahay sa kabila ng bigat ng aking naramdaman. At dinaan ko na lang yan sa pandesal. Ano, sobrang haggard ko ng mga panahon na to na hindi ko alam. Mas meron pa pala akong ikaka-haggard dahil malapit na ako maaksidente. Pero thanks God kasi bago ako maaksidente, medyo patapos na yung bahay namin. Konti na lang, polishing na lang yung kailangan. Kaya medyo konti na lang yung nagawa. Kapag okay na, kaya ko nang umakyat sa second floor, itutour ko kayo dyan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng kabuuan ng bahay namin. Pero sa ngayon, ito muna mga vlogs, ito muna mga video clips na naipon sa cellphone ko ang ipapakita ko sa inyo. Ano, so napaka bait ni God kasi nagawa ko tong project na to within 2024. So kahit papaano, masasabi ko na ang 2024 na ito, meron akong nagawang project dito sa bahay na talaga namang napakalaking ginhawa ang kapalit. Kasi lalo na ngayon, ano, ngayong araw na ito, binabayo tayo ng bagyo ni Christine at sobrang lakas ng ulan. Ang sipag niyang umulan, pero oh my God, thanks God, nakahiga lang kami sa bahay, ramdam namin yung lamig, ramdam namin yung Netflix, ganyan lang. Hindi na kami nagkukumahog na maglimas ng tubig. So sobrang thankful ako dyan. So ito yung mga resibo na naipon ko, sinasabi ko kanina. So nung kwenta ko sila, lahat ng yan umabot ng 155,373. So hanggang dito na lang yung aking kwento, ang aking istorya. So sana nagustuhan nyo tong part na ito. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. It's Edz Amats. Ingat kayo palagi and hayaan nyo, more upload na tayo. Bye-bye! Ingat po kayo. God bless you. Ingat palagi at laging galingan sa lahat ng ginagawa. Bye-bye!